Isang magandang magandang hapon pong muli, mga kabarangay. Yan nga po, napakarami po nating natanggap na tawag sa ating mga kaibigan dahil sa kanila pong napanood na isa ring katulad po natin na vlogger na ang ayon po sa kanila ay sinasabi po ng vlogger na ito o sa kanyang content na dahil po hindi sumagot o hindi po nakasagot yung mga respondent ay tuloy na tuloy na daw po ang halalan sa December 1, 2025 po sa sinasabi sa atin ay napanood ko din po naman na dahil nga po sa kawalan po ng komento ay yun nga po, tuloy na tuloy na daw po ang halalan sa December 1, 2025. Mga kabarangay, sasagutin po natin ang mga katanungan niyan dito po sa aking content na ito. Yes po, ako man po kasi, mga kabarangay, ay napanood ko din po si Sir na ayon po sa kanya dahil nga po hindi sumagot o nakasagot sa komento o nagkomento itong mga kinaukulan ay tuloy na tuloy na daw po yung halalan sa December 1, 2025. Mga kabarangay, hindi naman po sa tayo ay sumasalungat po doon po sa sinabi po ni Sir. May content po ako dyan na nauna na na kung sakasakali po na hindi po makakasagot or hindi sasagot ang mga kinaukulan o mga respondent ay hindi po nangangahulugan na talo na po yung Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. Pero meron pong epekto yan, mga kabarangay, kung sakasakali na totoo po na hindi nga po sumagot o nakasagot itong mga respondent ay pwede pong magpahina. Yes po, pwede pong magpahina sa depensa ng RA 12232. Unang-una kasi kasama po sa pinasasagot ay yung mga nagsulong niyan. Siyempre po, yung Senado at Kongreso. At ganun din po ang Office of the President. So kung wala nga talaga silang sagot, eh yun nga po, makakapagpahina nga sa depensa. Pero hindi nga po ito nangangahulugan na otomatiko na sa December 1, 2025 na po ang halalan. Mga kabarangay, ang umiiral pa rin po na batas hanggang sa kasalukuyan ay ito pong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. May mga nagsasabi rin naman po na dahil nga hindi po nakasagot daw itong mga respondent ay maaaring wala na pong magaganap na oral argument.
Mga kabarangay, hindi po. Alalahanin po natin na mayroon po pong third party. Ito nga pong Liga ng mga Barangay na nagpetisyon po laban po sa petisyon ni Attorney Macalintal at sa mga iba pa. Mga kabarangay, mayroon nga pong order ang Korte Suprema na dapat sumagot po itong mga petitioners na ito, dapat silang magkomento doon po sa petisyon naman na kontra-petisyon ng Liga ng mga Barangay. At ganoon din po kasama sa pinapasagot, pinapakomento dito po sa Liga ng mga Barangay ay itong Office of the President nga, ang Senado at Kongreso at COMELEC, mga kabarangay. Pero hindi pa rin po tayo nakakatiyak na hindi nga po sila sumagot. Eh kasi po, Sabado kahapon, Linggo po ngayon, malay po natin eh nakapag-submit pala sila noong Sabado. At dahil walang opisina, hindi pa ito na ipalabas o nailathala. So hindi pa rin po natin maiaalis, mga kabarangay, na baka nagsumite nga ng komento itong mga respondent po. At bukas po, baka malalaman na natin nagsubmite pa sila o hindi. At kagaya po ng aking sinasabi, kahit hindi po sila magsumite, ay maaari pa rin pong magkaroon sakasakali ng oral argument. Dahil may third party nga po, ito pong nagkontrapetisyon, mga kabarangay, ang Liga po ng mga Barangay. Balikan po natin yung sinasabi po ni Sir na napanood po ng marami na dahil nga po daw na naglapse na daw po yung 10 days na palugit para sumagot yung mga respondent at yun nga po, umabot na nga daw po sa 10 days na walang sagot. Kaya sinasabi po ni Sir na tuloy na tuloy na daw po ang halalan sa December 1, 2025. Mga kabarangay, ang akin pong masasabi lamang, posible po pwedeng mangyari yung sinasabi ni Sir. Pero hindi pa rin po ito sigurado dahil ang Korte Suprema po kasi ang magdidesisyon niyan. At may third party nga po na maaaring magkaroon pa rin po ng oral argument. At isa pa, uulitin po natin, hindi po tayo nakakatiyak na meron nga pong o wala nga pong komento itong mga respondent. So mga kabarangay, antabayanan pa rin po natin <laughs> ang mga kaganapang ito at ang pinaka-latest po para hindi kayo maligaw, ang umiiral pa rin pong batas hanggang sa kasalukuyan ay ito pong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. At kung ano man po ang maging desisyon ng korte, yun po ang masusunod. Kapag dineklara po na unconstitutional muli itong RA 12232 na ito, ang halalan po ay maaaring maganap sa December 1, 2025. At posible po yung sinasabi ko na dahil RA na ito, ganap na batas, yung mga hindi po tatamaan na maging unconstitutional ay maaaring ipatupad. Kaya malamang po sa alamang kapag naging December 1, 2025 nga po ang halalan, 4 years, 3 terms, mga kabarangay. So, yan po ay kung papanigan ng korte or <laughs> idideklara muli na unconstitutional itong 12232, mga kabarangay. Pasensya na po. Yes po, RA 12232. At kapag dineklara naman po na constitutional yan, siyempre po matutuloy na po ang halalan at tuloy-tuloy na sa November 2, 2026. Yan po ang aking sagot, mga kabarangay, doon po sa mga maraming katanungan na halos pare-pareho lang. Kaya ang ginawa ko po ay idinaan ko na lamang sa content para po mas mabilis ang pagpapaliwanag. Dahil pare-pareho lang naman po yung mga tanong ninyo. Yes po, yan nga po. Kahit po hindi sila sumagot ay hindi pa rin po tapos ang laban dahil may third party pa po. At ang huling desisyon po, mga kabarangay, ay nasa Korte Suprema po. At maidagdag lang po natin, ano po, yung pong argumento po ng mga kabataan. Yes po, napakalakas po ng kanilang argumento. Yan daw po ay may pagpigil o pagsupil po sa karapatan po ng mga kabataan para bumoto at sila ay iboto. Alam naman po natin, mga kabarangay, na yung mga kabataan po ay meron pong legal age yan para makahabol at makaboto sa Sangguniang Kabataan. Kapag lumampas na po yata sila ng 25, kung hindi tayo nagkakamali, ay hindi na sila pwedeng humabol or bumoto sa SK. So, yung mga may pagkakataon pa sana po na pwedeng humabol ngayon ay hindi na makakahabol dahil sa susunod na taon, kung sakasakaling ma-postpone nga, lapse na or overage na po sila. So, yun po ay isang napakalakas po na argumento ng mga kabataan, mga kabarangay. Muli po ang ating paalala na anuman po, sino man ang panigan ng korte tungkol po sa usaping ito, igalang po natin at atin po sanang susundin, mga kabarangay. Sa mga aspirante po, lagi lamang na ipakita yung inyong talagang pagpupursige na kayo ay gustong talaga at handang-handang maglingkod po para sa inyong barangay. December 1, 2025 man or November 2, 2026. Ganun din po yung mga nakaupo, nasa inyo ang lahat ng pagkakataon. Yes po, kayo ang Higit po na advantage yan. Bintahing-bintahe kayo dahil nakaupo nga kayo. May budget kayong gagamitin, meron kayong proyekto na dapat ipatupad para bumango ang inyong mga pangalan. Advantage po kayo kapag natalo kayo, kasalanan na ninyo. Dahil noong pong mahalal po kayo, lalong-lalo na yung mga first timer, eh napakalaki po ng inaasahan ng mga kabarangay po ninyo sa inyo. Eh kung wala na po talaga kayong ginawa, eh talagang nakakatakot po na matuloy para sa inyo ang halalan sa December 1, 2025. Ganun din po, siyempre, kung wala <laughs> talaga kayong ginawa, kahit pa gawin pa yan na 2029, kung wala po kayong ginawa, eh talagang matatakot po kayo.